Okay, good day, no. UPVC roof. After mga ilang months na ba? Almost a year na rin nung na-install natin. So, tingnan natin update dito. Ano ba nangyari? May nanghihingi lang ng konting review. So, tingnan natin. Akyat tayo sa bubong at tingnan natin kung ano nangyari dito after a year natin na kinabit. Okay. Okay, ayan. Maputi pa rin. <laughs> Ah? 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 Oh, parang wala nangyari ah. Ito lang konting mga dumi-dumi. Tapos, ano to eh? Sealant to eh. Pininturahan natin. Parang mas kuminis pa siya ngayon ah. Dati medyo magaspang. Pero, oh, ayan, tingnan natin kung nagpupulbos. Lumutong. Hindi naman. Ganun pa rin. Medyo madumi lang tapos mas kuminis siya. Parang nawala yung ano niya pagka pulbos-pulbos yung factory pulbos. Yun lang. Tingnan natin kung naglalagas. Wala. Ah, wala. Oh. Dapat may puti ito. Tsaka hindi na namin ito pininturahan eh. Naobserbahan ko rin. Ito may pintura. Ito wala. Wala naman nangyari. Dito sa dulo. Ayan. Ayan pa rin yung kapal niya. Ito, literal na sira. Ay, ah. Ganun pa. Ah, ganun pa rin. Flexible. At hindi napupunit. Pero pag sinadya yan na tuktukin ng malakas, punit yan. Kahit saan naman eh. Kahit sa yero, pag pinukpok mo ng malakas, kupi yan eh. Ito, kupi din yan. Punit yan. Oh, ano naman nangyari? Pwera lang sa dumi. Kahit rooftop to eh, nadudumihan din naman. So may maintain nyo lang siguro dito yan, kagaya nito. Yung mga Vulcaseal at sealant. Sealant okay pa kasi pininturahan ko yung sealant eh, puti. Para di bilad sa araw. So yun, antabayanan nyo yung sealant. Tapos yan, tingnan natin sa baba, direct yung araw. Sabi ng asawa ko, hindi naman na umainit kasi nga anti-init din to, no. Tingnan natin sa baba kung nabawasan ba yung pagka-anti-init niya.
So ayan, nakikita nyo nagre-reflect yung araw. Medyo nagre-reflect yung araw sa mga parting nasisinagan, no. Ito kasi pag ano na yung araw eh, pa-slide na. So nasa gilid yung mga ilaw, sa gilid ng ribs. Pag tirik sa ibabaw, yan, kitang-kita rin dito yan sa ibabaw na medyo lumiliwanag ng konti, parang ganyan. Ganyan ang kulay ng bubong. Ayan, yan, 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 yan. So may maliwanag na yun. Lahat to nagliliwanag. So, dagdag liwanag sa loob. Pero yung init, na, wala tayong temperature, ano. Wala, walang init kay ano. Hindi naman ganun katirik yung araw, pero kanina bilad na bilad to, dapat medyo mainit din dito. So wala. Wala akong ramdam. Oh, kahit ganunin ko. Actually, mas mainit pa yung bakal eh. Nung umakyat ako sa bubong, <laughs> nainitan ako sa bakal, pero pag dito ako humawak, hindi mainit. Ha? Hindi na natin kinisama yan, pero hindi siya nainitan. Labahan to eh. Nandito siya naglalaba. Sabi niya, hindi na ganun kainit. Oh, ayun, okay. So, satisfied naman tayo dito. Ang magiging problema nyo lang yan pag yan sa mga dugsungan. Medyo makapal siya, pero wala namang masyadong kaso. Mag-overlap na ng konti. Huwag lang masyadong makapal yung bubong. May bubong na masyadong makapal din ha. Pag nag-overlap kayo, sobrang hindi maganda tignan. Sobrang dalawang makapal na yero. Imagine niyo magkapatong. Hindi maganda tignan. Yung ganyan kakapal, okay lang yan. Tapos, yun. Okay. Goods na goods. O, tingnan pa natin pag tumagal pa to, mga ilang taon pa. Kung may mangyayari ba. Pero sa ngayon, mga almost a year, wala pa. Goods pa rin siya. Okay. Thank you sa susunod pa natin pwedeng i-update dito, no?